Malapit na tayo. Ano, diretso na tayo doon? Dito daw siya, dito daw siya.
Opo.
Dito muna tayo sa tapat ng Ulciano. Sipatin mo muna siya. Yon, yon. Siya ba yan?
Opo, siya yun.
Oh, saglit, saglit, huwag kang bumaba. Pare koy, pulis ako.
Oo.
Galing tayo sa Pasay, hindi tayo nakapag-video gawa ng sobrang lakas ng ulan doon. Pero dito sa Antipolo, walang ulan. May tinulungan tayong isang babae, kasama yung jowa niya, kaso yung jowa niya, pinasakay ko sa Joyride kasi hindi naman tayo kasya dito sa motor. Ang siste, yung motor galing sa Negros, sa probinsya. Pinadala dito sa Manila, sa pier. Pagkatapos, yung pinakuha nila is yung pinsan nila. Kasi wala daw lisensya yung babae. O yung pagkakuha na, sabi ng babae, ayaw naman daw ibalik ng pinsan niya. Ayaw daw ibigay sa kanya. Dito raw sa Antipolo. Taga dito naman ako. Kaya tignan natin. Malapit na tayo. Ano, diretso na tayo doon?
Eto sir, oh, may sinend siya sir, oh, kung saan siya nakatayo. Oh, sabi ko sa kanya, opo.
Dito daw siya, dito daw siya.
Doon siya sa harap nito.
Okay, sige. Paano? Hindi kita ibababa doon. Kasi baka pag nakita niya,
Opo.
ah, pwede, hindi naman ako halatang pulis eh.
Okay.
Dito muna tayo sa tapat ng Ulciano. Sipatin mo muna siya. Yon, yon. Siya ba yan?
Opo, siya yun.
Oh, saglit, saglit, huwag kang bumaba. Ah, dito na yon, ma'am.
Opo, sir. Sandali lang po, sir, ah.
Ay, napala sir.
Sige po.
Oh, sabihan mo sir.
Paano, okay na yon? Idol, pare koy. Okay na ba yon?
Eh, ayaw niya nakausapin, sir, yung
Pare koy, pulis ako.
Oo.
Hindi ko naman alam ng kwento niya eh.
Ah, kasi sir, ano, kinuha namin yan ng motor. Ah, kinuha namin ng motor, tapos hinatid ko dito sa Antipolo kasi wala kami pasok kinabukasan.
Mm.
Hindi yan secure ang motor nila doon. Kaya kinuha ko yan dito, dinala ko muna sa Antipolo.
Ba't hindi mo binalik ng mga nakaraan?
Eh, busy ako sa trabaho, sir, eh, sa ano namin. Nagsabi naman ako sa kanya na busy ako sa trabaho namin. Kasi wala akong time maglabas ng ano, kasi nahanap kami agad ng BM namin sa opisina.
Eh, maayos pala kausap to eh.
Di kasi, sir, okay, o maayos talaga kausap yung cousin ko, sir. O, siyempre, second cousin ko yan.
Wala naman ako na dyan ano, sa motor nila, interesado ko, sir.
Yung ano lang naman kasi, sir, kasi yung bang nagbibigay siya ng oras, tapos hindi mapupunta.
May motor ako.
Wala naman sana problema. Tapos, dinala niya dito sa Antipolo, wala akong alam.
May motor ako, maganda motor ko, sir.
O, alam ko may motor din siya.
Wala akong interesado dyan sa motor.
Asa yung motor niya?
Ayan po yung sir po.
Oh, binigyan ko pa nga side mirror yan eh.
Oh.
Okay pala kausap to eh. Saan bahay mo, tol?
Diyan sa village.
Taga Negros din yan, sir.
Saan village?
Okay lang yan. Mag-uusap lang kaming dalawa, sir.
Okay lang naman.
Walang problema, sir.
Ano naman?
Kami na lang dalawa
Galing Pasay pare ha. Latid ka pa dito yan.
Oo, Pasay din ako eh. Nakaraan. Wala ako dyan ano sa motor nila, sir. Oo, kita wala naman yung diferensya, wala naman.
Sige lang, baka magpaabot pa kayo. Okay ka lang dito ha.
Okay lang kami dalawa. Kami na bahala mag-usap, sir.
Oh, sino yan mano? Sino magdadala niyan?
Siya.
Jowa niya. Sige na, sibat ka na.
Ano na ako?
Sige, sige.
Bias kausap yung lalaki.
PARE NYO, maraming maraming salamat po sa tulong nyo. Hinatid nyo pa kami mula Pasay hanggang dito sa Antipolo. Sir, pasensya na po talaga sa abala. Malaking tulong po talaga yung ginawa mo, sir.
Salamat po talaga, sir.
Ano, okay lang motor niyo? Okay lang yung motor niyo?
May galagtik-lagtik lang si talon, sir, ah.
Eh, importante na kuha natin. Paayos mo na lang pag masira.
Oh, sige.
Helmet ka, mag-helmet ka. Yun, na-recover natin yung motor. Raider 150 Fi. Maganda pala yung motor eh. Game. Ah. Alak, mag-waste na lang kayo?
Opo.
Dire-diretso lang to. Cubao kayo, di ba Cubao?
Opo, opo, opo.
Dire-diretso lang yan. Tinuro ko ng LRT. Sundan nyo lang yun. Hindi kayo maligaw.
Sige, sir. Sir, salamat, sir, ah.
Ingat kayo ha. Tol, ingat kayo ha. Sige.
Sir, salamat talaga, sir.
May gas pa naman.
Magkakarga lang kami, sir.
Sige. To, gas oh.
Opo.
Sige.
Salamat, sir.
Sa awa ng Diyos, nakuha din natin yung motor. Pero sa nakikita ko, yung pinsan is in good faith siya. Sabi niya, wala lang daw siyang panahon. Kaya sa sunod mga buddy, wag na wag na wag tayo magtitiwala. Lalong-lalo na kahit kanino.